Boss Motovlog.
Hindi ito N MAX, hindi ito P C X at lalong-lalong hindi rin A D B. Ito lang naman ang nag-iisang international brand VOGE one hundred fifty S R G T na nagkakahalaga ng one hundred twenty thousand pesos. Ano meron sa motor na ito? one hundred fifty c c ang makina, liquid cooled, two valve, fuel injected na kayang sumipa ng fifteen horsepower. Meron niyang stop and start system na kung saan mas nakakatipid ka ng gasolina. Full L E D na po lahat ng mga ilaw na makikita mo rito. Keyless entry na at merong answer back key na kung saan pag nawala yung motor mo, pwede mong hanapin sa pamamagitan ng susi mo. eight liters ang kanyang fuel tank capacity. Dual channel A B S pa yan mga bossing with traction control. May saksakan din ng cellphone yan. Hindi ka mangangamba na malolobat ka lalo na pag mahabaan ang biyahe at mapalong ride. Sa kaliwang button, napaka-basic left and right signal light, busina, may hazard light din yan at passing light. Naka full digital ang kanyang panel. Ang kanyang starter ay naka smart generator na po. Hindi maingay pag nag-start po kayo ng inyong push button. Meron ding ready bracket yan para top box na lang ilalagay mo. Sa likod, integrated ang mga ilaw na L E D na po. Sa halagang one hundred twenty thousand, maiuwi mo na tong motor na to na punong-puno ng specs and features na wala kang makikita na kagaya nito bukod sa iba. At pagdating naman sa pyesa, kung saan ka saka kumuha ng VOGE motorcycle, of course, dun mo rin makukuha mga pyesa nito. Napaka-available nito. At makikita mo ang VOGE motorcycle, meron silang showroom sa Caloocan, eighth Avenue. Kung gusto mo naman ng bandang South, Imus Aguinaldo Highway, makikita mo ang VOGE Motorcycle Imus. Para sa kaalaman nyo lang, ang VOGE ay isang premium brand na gawa ng Loncin sa China. Ito yung pinakamalaking production ng motorsiklo na halos two point five million na motorbikes ang inirelease nila. Ang VOGE ay makikilala mo sa pagkakaroon ng advance sa pagdating sa kanilang mga disenyo at equip ng mga kilalang brand kagaya ng K Y B Fork, Bosch A B S system at Nissin brakes. Hindi mo rin pwedeng minosin ang VOGE dahil nga kaparte siya ng Loncin Group na gumagawa din ng mga Honda, M V Agusta at B M W Motorrad. At isa ito sa pinakakumpletong one hundred twenty thousand pesos na ito na S R one fifty G T na automatic scooter, maxi scooter kung gusto mong tawagin. Kumpleto na siya sa specs and features. Lahat ng mga premium features ay nandirito na. Wala ka nang hahanapin kumbaga. May saksakan din ng cellphone yan para mapalayo ang biyahe mo, hindi ka malolobat. Kung ihahambing mo sa The Big Four, maabot ng mga one hundred seventy thousand, kulang-kulang pa sa specs. Ito naka dual A B S na with traction control pa. Napakalaking <laughs> advantage nito. China siya pero tingnan mo naman, punong-puno ng specs and features. L E D pa lahat ng mga ilaw, siguradong kapaki-pakinabang at sulit ang mga makakakuha nito. Hinding hindi ka magsisisi. Pagdating sa pyesa, gaya ng sabi ko, madali lang hanapan yan. Basta Pinoy, magagawa ng paraan. Kung wala man, magkakaroon yan. Hanggang sa muli, paalam.